Mamaya.
Ayan na.
Ayan.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ayun pala.
Sayang yung ano. Dapat sinabi ni Klong kayo pupunta tayo.
Alin?
Yung picnic ano.
Dito tayo, upo tayo dito. Sarap.
Picture, ganda. Kasi, Pag ganyan, pag ganyan.
Ay, umakyat tayo dyan, di ba dati?
Kaya, hindi mo ko naintindihan, eh.
Umakyat ba tayo dyan? Nakalimutan ko na eh.
Dumiretso yung sasakyan natin doon, oh. Tapos, umakyat tayo doon, hindi na natin nakita to, hindi na tayo pinababa dito.
Ay, oo. Ay, oo. Dito maganda view dito, oh. Kasi pag ganun, oh.
Yan, picture kayo mag-ina, huy. Mag-picture sila mag-ina. 1, 2, 3. Ganda. 1, 2, 3.
Ba't di ka tumingin?
Naalala mo, diniretso yung sasakyan natin doon. Tapos, hindi tayo nakarating dito, sa Wishing Well, wala. Doon na agad sa taas. Picture ka nga eh.
Siya. Doon na lang ako mag-picture. Picturean mo. Dito ka, tapos doon ako pupunta ako. Pwede ba doon umakyat? Ay, oo. May umakyat pala. Saan umakyat?
Doon, oh. Doon tayo binaba na alas. Di na talaga naaalala niya. Ay, well, bawal na ang sasakyan doon. Kailangan maglalakad ka na. Yan, wait lang. 1, 2, 3. Si Daniel pumunta pa.
Mas Para mas maganda doon, oh. Kasi front doon. Doon tayo.
Hello?
Sa kabila. Ang dami dyan eh. Ang dami tao dyan.
Saan?
Dito, oh. Pag ganun.
Ay, ang galing din. Quezon City.
Mga paa. Dito, oh. Pag ganyan.
Okay, 1, 2, 3. Teka lang ha, teka lang. 1, 2, 3.
Ayan, maganda.
1, 2, 3. Wala.
Perfect.
Perfect to ha, walang tao.
Walang tao.
Ha?
Sige.
Hanggang likod lang tayo. <laughs>
Tapos tayo dito. Tapos tayo.
Huwag na. Bakit? Diyan lang yan. Saan? Tara, doon tayo sa may ano.
Hanggang 5 lang ba? Gawin kaya natin pa yung may school.
Ay, hanggang 5. Ano oras na ba?
Ayun naman, 4.
6:40.
Picture kita dun sa ano, sa wishing well. Wishing well?
Ihulog mo na rin siya.
Ihulog mo na rin kung ano ang i-wish mo. Sana si Janelle magjowa pa ng madami.
Ay, ayun na pala yung wishing well.
500.
500.
Mga <laughs> 10 sabay-sabay.
Hindi, dito kami hindi nakapunta.
Hindi ba tayo nakapunta dati?
Doon lang kami sa taas.
Marinis, marinis.
Mainom ba yun?
Pa-picture ka na, oh, dali. Janelle, picture ka na. Janelle, sige. Okay lang yun. Tatanggalin naman yun sa ano.
Sige na, sige na. Ah, ganyan pala. Sige.
Go, 1, 2, 3.
Okay.
Okay. Oo, dalawa na yung libre niyan.
Ikaw. Ikaw. Kasi hindi ako lang. Picture na nga eh. Hindi ko kaya.
Picture kita, Ken.
Eh, bawal mo gawin. <laughs> Oo. Oh. Game na, Ken. Ikaw, picture ka. Ako, picture mo ako.
Columbario. Columbario.
Ay, pwede rin pumasok doon.
Oo, simbahan yun eh. Ngayon, bawal na palang pumunta. Ibig sabihin, kapag mag-tour ka dito, dito na kayo ibababa. Hindi na katulad dati.
Ayun sila oh, yung kalambas.
Panghulong-hulong ako dito.
Ah, mga ano.
Rizal, oh. Oh, ibigay mo kay ano.
Okay na. Okay na. Kaya mo niyan.
Ibigay mo kay ano.
Okay na.
Kay Eliram.
Na.
Sino?
Pero totoo na mabibigay niya.
Mahal na mahal mo nga yun, gago.
Eh? Mami, ah, tubig! Oo nga ako dito.
Anong kanta niyo ni Ira?
Anong kanta na?
Kulang
Mahal wala ka.
Panalangin.
Yan ang damdamin na sa'yo. Hala.
na.
Kasi yan.
Kung ganyan lang kaliit sila, ano yun, no?
Sila Teddy.
Kasi laki.
Diba? Ciao, ciao.
Pwede mo masama eh. Kasi laki. Sikat ng araw.
Ang saya naman dito.
Ang ganda ng view dito, mi, oh.
Oh, may cave.
Ah, may cave pa.
Ay, hala, may kid.
<laughs> Ah, maliit lang. Ganyan lang. Kwarto ng mga couple.
Kwarto nila, din.
Kwarto ng couple.
Lie! Lie! Sabi sa lista. May bayad daw yun.
Doon ko lang naman sa labas eh.
Wala tayo pumasok ngayon. Papasok ka pa?
Hindi, doon lang naman sa ano, di ba? Malayo din pala eh, no? Okay lang din pala 300 pesos eh, no?
Ayan, oh.
Oo.
Yung pamasahe, no?
Ang sulit.
Kasi ang layo din pala.
Be. Sobrang sulit.
Ano gagawin mo?
Uy, may bayad daw yan.
Uy, ano gagawa mo dyan?
Yung sa paa-paa.
Ah, pag gusto magpalagay.
Hoy, halina kayo!
Ngayon, anong oras na kasi?
Pag ganyan tayo.
Tara! Rami!
Ano papalagay dyan, puno na.
Kaso hahanapin mo yung sa'yo. Teka lang, gusto nyo ako dito. Hindi. Eh, di ko.
Ay, pwede pumasok. Kala may bayad.
Hindi, dyan ka lang naman eh. Hindi naman sa loob. Magkano daw?
Di ba ganun yung pag-sasama?
Ayun oh.
Pasok na kayo. Dito lang kami. Para hindi na kami.
Pasok kayo?
Ay, kailangan papasok ako. Sino pipicture sa'yo?
Papasok kayo?
Si Linel na? Dalawa na sila.
Oo nga, pasok na kayo. Magkano bayad? May bayad ba yun? Parang wala.
Ito tayo! Dito tayo sa taas!
Dito pala siya.
1, 2, 3. Ayan, ayan na. Dito kayo sa gitna.
Josh! Pwede ba naka-short? Baka bawal naka-short. May naka-short ba dyan?
Baka ganito? Pwede to?
Pwede yan. Pwede yan. Sige, pasok ka.
May bayad.
Mamaya.
Ayan na.
Ayan.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Wait lang, wait lang.
Perfect.
Ayan, yan. 1, 2, 3.
Ayan.
Okay, next.
<laughs> Okay na. Mabilis eh. Iwan mo muna yan yan.
Okay na?
0.5, 0.1. Josh, saan ka? Okay na yan. Oo, okay na yan. Okay. 1. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa ulit. 1, 2. Isa pa. 1, 2. Okay na. Pagtingin niya, pangit.
Ba yan? Pangit naman.
Oh.
Huwag na.
Ayan, tiga, dito na kayo sa gitna.
Saan tayo? Parang bilis naman.
Doon oh. Doon oh, maganda mo po. Upo tayo doon. Tapos bihon no, picture doon oh. Nagpicture ba tayo dyan dati? Ayun.
Hindi nga, nagmadali nga tayo dati.
Kaya na po na. Hindi sa mainit para daing. <laughs> Para tuyo. Isang picture lang, mabilisan. Ay, dito, may poste dyan. Ken, mag-picture.
Doon kasi maganda yung araw.
May poste to eh.
Maganda yung araw.
Yan, dyan.
Be, ito.
Yan. One.
1, 2, 3.
<laughs>
1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Uy,
Tapos na yun? Ako naman, Ken.
Hi guys!
Ako naman. Hawakan mo to. Hawakan mo to camera.
Camera, what the? Open to.
gitna ka naman.
Hey, hey, hey.
Kabila ka, be, para hindi maano yung araw.
Hi guys.
Yan. Hindi, tama nga.
Hindi, okay yan.
Maganda yung tama ng araw.
One.
Wait lang ah.
Picturean kita, picturean ko.
Wait lang. Last. Last.
Oh, last na daw to.
Madulas.
Last na daw to.
Be, ikaw, next.
Okay.
Ayoko.
Ay, ikaw naman.
Ito naman to.
Ay, pag na.
Ganda nito, portrait.
Okay.
Tingin niya to.
Sana tayo? Magsindi na kandila? Magsindi kayo kandila?
Ikaw, Ken. Ken, halika nga dito.
To.
Saan siya?
Wala pala. Dito pala.
Doon, no?
Ganda ng bulaklak.
One arm side. Living
Ayan, kaya magsindi ka kandila dyan.
Paano magsisindi? Wala akong
Magsindi ka na, long.
Mag-ano ka na ang mga kasalanan mo para mabawasan. Pagdasal mo yung ano. Ayun, doon. Doon pala.
Hindi ka lang magsisinungaling sa amin ng ilang buwan. Yung jowa mo na pala eh, pinaasa mo.
parang ano.
Okay.
Water,
Naku, ano na. Kasi si Klong kayo.
Nagpag ganun pala wala. No?
Mm.
Magdadasal to?
Sino
Ito, prayer, oh.
Yan, sige mo na.
Success.
Tama na.
You will get success yan.
Ang bango.
Basahin mo. Uy, basahin mo muna.
Success.
Ayan nga yung prayer, oh.
Asa yung prayer ko?
Ano ko? Mag-pray ka muna.
PJ, oh. Anong color sa'yo?
Bago magpe-pray ka.
Sa what color?
Thanksgiving sa
Success sa akin.
Okay.
Ito na pa.
Dali, ano, pagpag ka.
Hindi, dito rin, oh. Walang laman yan. Ito ba walang laman?
Ganyan, oh, hawak dito. Dali, I will teach you.
Bibitawan mo lang yan ng gano'n.
Sige, go. Okay lang yan. Okay lang.
Ito, huwag lang natin ipapatong. Oh. Sige, ako muna.
Huwag daw ipapalit ang isa kay Elisa kang bangko. Kay Elisa kang bangko. Saka maglalaro.
Oh, you hold this. Sige, you hold lang. Like that. It's okay.
Ayun pala. Gusto ko ilan sa baba. Ano sila?
Saan tayo bababa?
Ah? Ah, okay. Okay.
Meron pa ako.
Saan? Ah, here.
Meron akong orange.
Ah, sige na.
Sabi lang tayo. Ito kay Jimmy. Maayos naman. Kasi yung iba kasi hindi na nila nakita nila. Kaya hindi maayos.
Kuya, nagdasal ka ba, kuya? Nagdasal ka ba?
Nasaan kay Klokay? Klokay, saan yun sa'yo? Hindi. Klokay, nasaan yun sa'yo?
Okay na, nandyan na.
Ito ba yun?
Where's the brown?
Ano ba yung ibig sabihin ng orange?